Hello mga ka-Choco Fam. Ayan, favorite po nila itong treats. Ito po, favorite nila itong treats na to. Atin pong itatry sa kanila kung kaya nilang maghintay kung kaya nilang maghintay dahil cha-challenge po natin sila yung patience challenge. Yan. Ito po, maglalagay po ako dito sa... Oh, sit muna kayo doon, sit. Sit kayo, dali. Sit doon, sit. Ay, wag mo nang kakainin ha. Ilalagay ko rin diyan sa ibabaw ha. Tigis. Ha, ito, tig dalawa kayo. Wait lang. Wait lang ha. Ilalagay ko are. Tapos wag nyo muna kakainin. Ito ha. Wag nyo muna kakainin. Wag nyo muna kakainin, tay. Tay muna. Sit, sit, sit. Sit muna, sit. Sit, sit, sit. Wag mo na kakainin ha. Wag mo na kakainin. Wag mo na kakainin. Huwag mo na kakainin. Kita ko. <laughs> Huwag mo na kakainin. Hops! Huwag mo na kakainin. Aalis kami. Ako, parang hindi po kaya na sila ay mag-patience challenge dito. Hindi nila kaya to, ano. Kasi favorite kasi nila to eh. Tingnan nyo naman po yung kanilang reaction. Parang hindi kaya. Parang hindi kaya eh. Sit muna, sit. Sit. Sit muna, sit. Sit. Naku. Ah. Aalis kami ha. Huwag kakainin. Shh. Huwag kakainin. Huwag kakainin. Hops! Hops! Hop! <laughs> Hindi na po nakatiis si Mami Hershey. Nako. Wala. Failed. Failed po ang challenge natin sa kanila. Kasi hindi nakatiis si Mami Hershey. Kaya yan, bibigyan na natin si KitKat. Ay, favorite na favorite kasi nila to eh. Hindi kayang, hindi sila nasunod kasi favorite nila ang biscuit na to. Mag-high five na lang. Oh, KitKat. Nene, high five.
High five.
High five.
High five.
High five. High five. High five. Lay down. High, sit. High five. High five. <laughs> High five.
High five.
Oh, dali. Oh. Ah, ikaw, Hershey. Sit. Ah, taas. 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 Dali. Oh. Yan. Ah, Hershey, KitKat. Sit. Sit. Sit muna, sit. Ay, <laughs> hindi na. Baka ikay mahulog. Oh. Oh, magaling. Hindi naman yung sit eh. Ay, ikaw, Shi. Oh, up, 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 up. Dali, up.
O, ayan. At bibigyan ko pa yung dalawa sa baba. Hindi po nila kaya yung patience challenge kasi favorite na favorite nila to. Yan. O, sige. Ayan. Ah, tama na. At yung dalawa naman. Ah, hindi nyo kaya ang patience challenge. Ano? Ah, high five na lang, KitKat. High five. High five, KitKat. Up. <laughs> Up. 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 Dali, up. Up. Ayaw. Ay, ano na lang. Lay down. Lay down. Ay, nag-lay down si Mami Shi. Oh, lay down. Lay down. Lay down. Ayun. Yan. Ha, tama na. At ang dalawa naman ang bibigyan ko.